Ako si Jols. Pangarap ko libutin ang Pilipinas nang nakamotor.
Yan mga Jols, good morning po. Tayo po ay mag-trail ngayon. Hindi po tayo mag-rides. Aakyat po tayo ng Mount Talamitam. Ari nga po, at tayo ay naggasolina di sa Shell. At wala tayong nakitang Petron, kaya di tayo naggasolina mga Jols. At ano nga mga Jols, kami gumawag na po. At kahirap ng abuti ng init. Mas lalo pong nakakapagod mag-trail kapag mainit. Yan nga po mga Jols, uh, tayo ay papasok na din eh sa Barangay Tumalim. Ano yung ating kasama, si Bonete. Oh, lumbit pa eh. At are, si Warren, oh. Chill-chill lang. <laughs> Tsaka are, dalawa, nasa likod. Are, si Patrick, mga Jols, yan. Si Patrick, tsaka are, si J C, ang aking pinsan, oh. Sarap pa. Ano nga mga Jols, at namaybay pa kami din eh sa Barangay Tumalim, oh. Lubak-lubak pa ng kaunti. Tsaka magpapakita muna ng kaunti ang bida. <laughs> At tini nga mga Jols, i are, nag-uumpisa na ang lubakan. Oh. Kita na ang bundok ng Talamitam mga Jols. Ano nga mga Jols, bukaan na pala ang ipahinga na agad. At yan, kami na din na sa may bandang taas mga Jols. Hindi na nakapag-video dun sa inahunaw namin, mahirap-hirap. At hirap na hirap na nga mag-video. <laughs> Hindi makapag-video at dalawang kamay ang gamit eh. Hindi makapagbitaw. Hindi na kami nakakapagbitaw at patag na din eh mga Jols. Oh. Kaya ako'y dahan-dahan lang at iisang kamay na gamit ko din eh. Kaya si J C, oh. Buti pa si J C, enjoy, enjoy. Oh. <laughs> Kami nagpahinga ng saglit din eh mga Jols at nagpicture-picture at maganda po ang view din sa bandang are. Kami nga ay umakyat pa din sa mataas-taas na bahagi ng bundok ng Mount Talamitam mga Jols para makakita ng baka. <laughs> Hindi, para maganda ang view. Sila J C nandun pa sa taas, oh. Ayan, oh, taas-taas pa. Yan po mga Jols, kami po ay bumaba din eh. At kami napagalitan na rin si ate. Are, napagalitan kami dun sa taas mga Jols. Kaya kami nagpahinga muna din eh sa may tindahan din sa Talamitam. Yan mga Jols, habang kami nga po ay nagpapahinga, ay are, natripan namin ni J C maglaro-laro din sa <laughs> bandang ano, baba ng ano, Talamitam na rin. Oh. <laughs> Pa-jump-jump lang habang may time. At hindi pa po nakontento rin mga tropa. <laughs> Nagyakag na naman din eh sa may taas na rin. Oh.
Kaya ako'y masyadong pinahirapan na rin bago ako nakaakyat din sa mataas na rin. Oh. Kundi nagpagulong-gulong muna ako dyan. Siguro yung mga tatlong gulong bago ako umakyat ng garning kaganda-gandang akyat. Oh. <laughs> Di ko na makakalaing matarik pala rin. Eh, pagkaakyat nga mga Jols, yan ay makikita niyong view. Oh. Si Budet. <laughs> Yan, oh, mga tropa. Oh. Tsaka re, si Jols. Oh. Pakita muna. <laughs> Hindi, re, re, re. Kami na tunay mga Jols. Ari talaga ang view dito sa taas. Oh. Dinahandaan ko pa yan para naman makita nyo talaga ang view. Kanina ang view ay si Bonete lang. <laughs> Mga motor namin nagpapahinga, napagod eh. Oh. Tingnan nyo nga yung C R M. Nakahiga, pagod eh. Sa taas ba naman ng inahong yan, oh. Oh, kalbo na si Jols. Ano nga mga Jols, eh hindi lang naman pag-akyat ng mahirap eh. Pati pagbaba, mahirap din pag matarik, oh. Nakapreno ka na, <laughs> na-slide ka pa, oh. Sadya naman. Di na ako nagkasugat-sugat mga Jols eh. Eh, nagkasabit-sabit na sa mga bato. <laughs> Tsaka sa mga damo, oh. Nakapreno ka na, inadaos-dos pa, oh. Yan, oh. <laughs> Nandiyan ang saya eh. Kaya mga Jols, bago kami tuluyang bumaba ng bundok, ere, pahinga muna ulit ang mga tropa. At sadyang, mainit na, ay pagod pa. Oo. Pero masaya. Yan. Tapos namin magpahinga dun sa may tindahan mga Jols. Ere, lusong na kami din eh sa pababa ng Mount Talamitam. Si J C ere, naglalaro-laro pa. <laughs> Asap na maglaro din eh mga Jols, kadaming padambahan. Sabi nga, oh, nagpa-video pa sa akin si J C at magpapadamba daw siya. Oh. <laughs> Eh ako naman, mahiliin din ako, nagpadamba din ako dyan kasi wala akong video. <laughs> Kaya mga Jols, oh, ganda naman ng view. Sino ba naman hindi mawiwiling mag-trail din eh sa Mount Talamitam? Oh, kahit saan anggulo eh. Ganda ng view. Yan ang paborito ko din eh. Yung view. Kaya kung kayo ho ay mag-hiking, dumayo ho kayo din eh sa Mount Talamitam. Maganda rin hong pag-hiking din eh. Ay siya mga Jols, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang din na lang ang ating vlog. Sa susunod na gala na lang ulit mga Jols. Please like, share, and subscribe mga Jols. Salamat po. Bye-bye.